Mga kaibigan at mga kababayan, paumanhin po sa gagamitin nating termino. Kinakalampag po natin ngayon ang nasa pamahalaan. Nangangalampag po tayo. Opo, may pananagutan po ang mga namiminuno sa ating bansa. Accountable sa taong bayan na nagluklok sa inyo sa kapangyarihan. Subalit, alam po ba niyo, mga mahal po naming kababayan, kung ano po ang nakakabahala, nakakangamba? Ano po yun? Nakakabahala po na sa halip na palinawin ang issue, meron pong ilan sa mga nasa kapangyarihan ang pilit na binabaluktot ang batas. Bakit? Upang makaiwas po sa pananagutan yung mga taong dapat na managot. Kaya sa halip po na palitawin ang tama, pinipilit pong ipagtanggol ang mali. Sa paanong paraan? Sa pamamagitan ng mga paglilihis ng issue para mapagtakpan ang mga sangkot sa katiwalian. Nabanggit kanina ng isa nating tagapagsalita, diversionary tactics. Isipin po ninyo, mga kababayan, mga mahal po namin mga kaibigan, kapag ang taong dapat sanang nangunguna sa pagpapatupad ng batas, eh siya mismong bumabaluktot nito. Pagkatapos po, ginagamit pa ang kapangyarihan para pagtakpan ang katotohanan, paano pong mananaig ang accountability? Napakinggan naman po nyo at napanood pa, di ba? Lawmaker, law enforcer, naging law bender. Hindi po ba yan ang dahilan kung bakit po nasisira at nawawasak ang tiwala ng mga mamamayan? Mga kababayan, paano po tayo magsasawalang kibo? Paano tayo hindi kikibo?